Lalaki sa Maynila arestado matapos magnakaw ng rim ng motor. Ang sospek, kakilala pa umano ang pinagnakawan, si Bien Manalo sa detalye.
Kita sa CCTV ang lalaking ito na naghahalungkat sa basura sa Maynila. Pero ang mga sumunod na eksena, kita ang dahang-dahang pag-alis ng sospek. Yun pala, tangay na niya ang alloy rims ng motorsiklo.
May narinig ako nakakaluskos, pero hindi ko siya pinansin. Ang akala ko lang mga aso namin. Pero nung na-check namin ng CCTV, nakita ko siya, binaliwala ko lang. Hindi ko naman alam na may nawala ang gamit. Nung umaga, pag-check ko, yun, may nawala nga talaga.
Pero madaling nahuli ang kawatan dahil kakilala pala niya ang pinagnakawan niya.
Nung una, pumapalag. Tapos agad naman siya sumama. Maraming beses nang nagnakaw yan. Kaso nga lang, binabaliwala ko lang. O so ngayon, medyo napuno na ako. Kasi marami ng parts na hindi lang yan ang nawala. Marami pang ibang bagay na nawala dyan.
Aminado naman ang sospek sa nagawang krimen.
Ano naman po yung ginawa niya kasi nasaktan niya eh, gamit niya yun. Ang dami po, kasi nangangalakal po ako eh.
Ang ating po is sa ating po mga kababayan, pag in flagrante delicto o kaya yung caught in the act po natin nakita yung mga ating suspect, tapos sa tingin naman po natin is kaya po natin i-apprehend, pwede po natin i-apprehend. Pero unahin po natin na lagi ang ating safety.
Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.